Siyempre, dahil idol ko si Gov Luigi,
Viral ngayon sa social media at kinakiligan ng maraming netizens ang sweet na paghalik ng aktor na si Marco Gumabao sa girlfriend na si Cristine Reyes sa harap ng maraming tao habang nasa stage. Sinorpresa ni Cristine ang boyfriend na si Marco sa gitna ng kanyang birthday concert sa Goa, Camarines Sur nitong August 18, 2024 at tinilian nga ng marami ang nakakakilig na gesture nila sa isa't isa sa kabila ng mga bali-balitang hiwalay na sila. Nitong mga nagdaang araw kasi naging usap-usapan at mabilis na kumalat sa social media ang haka-haka ng ilan na hiwalay ng dalawa nang mapansin ng mga mapagmatyag na mga netizens ang pag-private ni Cristine ng kanyang Instagram account at ang pagiging absent nito sa birthday celebration ni Marco. Kaya naman hindi naiwasan ng marami na manghinayang kung sakali man umanong totoo ang balitang ito, lalo na't marami rin ang nakasuporta at umaasa sa matatag nilang relasyon. Gayunpaman, tila kaagad naman itong pinabulaanan ni Cristine nang mag-post ito sa kanyang social media account ng larawan nila ni Marco kung saan ay sinabi niya sa kanyang caption ng mga katagang, "Mahal ko yan, 30 na yan siya." Mas pinatibay pa ang pagtangging ito ni Cristine nang kakiligan nga sila ng marami sa birthday concert ni Marco sa CamSur dahil dito nila pinatunayan na mas matibay ang kanilang relasyon kumpara sa iniisip ng iba. Makailang beses kasing hinalikan ni Marco ang girlfriend sa harap ng maraming tao na susurpresa nito sa gitna ng kanyang concert. Kaya tila hindi niya maiwasang maglambing sa girlfriend bilang pasasalamat sa ginawa nito. Samantala, narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Ito yung kiss na di nakakairita. Passionate kiss, hindi manyakis. Bakit pag gwapo nakakakilig? Pag di masyadong gwapo, ang sagwa. Ba't abot langit yung kilig ko sa dalawang ito? Sana kayo na forever. Ganda talaga ni Cristine. Siya ang may magandang mukha. Huwag sana itulot ng Diyos na maghiwalay sila. Gusto ko sila na mag-couple. Proud sila sa isa't isa. Sana kayo na forever. Ang sweet nyo kasi kahit nasa public. Si Cristine kasi kahit may anak na, parang wala lang. Kasi ganda ng katawan, parang dalaga lang tingnan. Kaya si Marco proud sa kanya. Kung tingnan lang sa mga itsura nila, parang same lang sila ng edad.